Nagkaroon ng habulan ng pulis at kriminal sa Tainan, nakakita ang pulis ng kahina-hinalang sasakyan, nang lapitan at imbestigahan, biglang bumaba ang lalaki sa sasakyan at tumakas. Matapos ang habulan, nahuli siya ng pulis. Lumabas na siya ay Vietnamese na TNT. Nakunan ng video ng tao, pagkabukas ng pinto ng pulis, agad tumakbo ang lalaki, dalawang pulis agad humabol, nagkaroon ng habulan sa kalsada. Ay! Nakatakas siya. Nakakatakot. Anong gagawin, may naiwan pa sa loob. Yung nasa loob sinarado ang pinto, naipit tuloy ang kamay, na-record ng dashcam ng pulis, napansin ng pulis ang puting kotse, nilapitan para sitahin, pinahinto ang makina.
Mga empleyado ba lahat kayo? Paki-off muna, patayin ang makina, pakiusap, sabing patayin, patayin.
Nang lapitan siya, tumakbo agad, hinabol hanggang baseball field.
Huwag gagalaw.
Bandang alas 5 ng hapon, ika-20 ng Setyembre, may insidente sa kanto sa Tainan, nang makumpirma ang pagkakakilanlan, doon lang nalaman kung bakit tumakas.
Pagkatapos makilala siya, lumabas na siya ay Vietnamese na si A, TNT, agad dinala para imbestigahan.
Kahit tumakas ng todo, nahuli pa rin, diwasang madeport.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO TV.